Good morning guys! Bali maaga nga pala ako nagising niyan, gawa na may pupuntahan tayo. Grabe yung angaw, akala mo talaga eh. Tapos syempre kukunin natin yung cellphone na nilagay natin. Alangan naman na nag-record yan mag-isa, syempre nilagay lang natin yan ng pagising natin. Bali maaga nga pala ako nagising niyan, gawa na sasamahan natin si Badog sa dental niya. Umay yung mukha pag bagong gising. Ngayon kasi nakaschedule yung pagpapalinis at yung pagpapapasta sa ngipin niya. Bali naglalakad na nga pala kami niya palabas ng subdivision, gawa na magkukommute lamang kami. Lamang, sana o lamang. Nahahawa na tayo sa mga tropa natin, mga taga Batangas. Bali magbabas nga pala kami niyan papuntang S M Fairview, gawa na malapit lang sa S M Fairview yung mismong dental clinic na pupuntahan namin. After ilang minuto nga ay nakarating na rin kami dito sa building ng Urban Smiles. Located lang to mismo malapit sa ginagawang M R T station dito sa S M Fairview. Bali nasa third floor nga pala ng building yung mismong clinic ng Urban Smiles. Pagkaakyat mo nga mismo ng building ay bubungad kagad sa'yo yung pintuan ng Urban Smiles. So far so good, maganda yung reception ng mismong Urban Smiles. Tapos meron nga rin sila dito mga complimentary drinks. Syempre, target lock, may kape. Kaya nagtanong kagad tayo kung pwede makahingi ng kape. Sabi naman ni ate, pwede daw. Walang ano-ano eh, ginawan kagad tayo ng kape ni ate. Medyo nahihiya nga ako dyan kay ate, gawa na siya pa talaga yung magtitimpla ng kape para sa akin. Kaya tumayo na ako at sinabi ko sa kanya na ako na lang magtitimpla ng kape para sa akin. Opak, piling barista, nagtimpla ng sariling kape. Bali brewed coffee nga pala yung tinitimpla ko dyan. Gawa na hindi rin ako nakapagkape bago umalis ng bahay. Kaya mas pinili kong magkape kaysa uminom ng soft drinks. Bali yan na yung moment na inaantay ko na lang yung ginagawa kay Badog. Gawa na pupunta pa kami ng S M Fairview after dito. After two hours kaya ay natapos na rin yung procedure na ginawa sa kanya. Kaya naisipan na rin namin maglakad pumunta sa S M Fairview. Pero bago nga kami pumunta ng S M Fairview ay dumaan muna ako dito para kumain ng turo-turo. Gawa na hindi pa ako kumakain pagkaalis namin ng bahay. After namin dito ay dumiretso na rin kami sa S M Fairview. Gawa na bibili rin kami ng mga pang-exchange gift namin. Bali dito na nga lang din namin naisipan bumili ng paregalo sa pen shop. Pen shop baka naman nakakarami ka na sa akin. Bali itong mga pabango na nga lang yung naisip namin bilhin para sa exchange gift. Hindi rin kasi namin alam kung sino yung pagbibigyan namin ito. Bali pagbubunutan pa namin kung sino makakatanggap ng mga regalo na binili namin. After nga namin magbayad, eh, dumiretso na rin kami dito sa Steak and Wine. Dito kasi namin kikitain yung mga barkada namin. At dito na rin namin naisipan mag-exchange gift. Para na rin kasing year-end party yung ginawa namin kahit lima lang kami. Shout out kay Justin na hindi nakapunta. Bali ang mga kasama nga namin ni Badog dyan, si Cha, si Lori at si Alholi. Dapat nga ikasama rin namin si Justin dyan kaso biglang nagkaroon ng aberya. Nagkaroon ng emergency si Justin sa bahay nila. Yung tipong siya pa yung una nakabihis sa amin pero siya pa yung hindi nakapunta. Bawi na lang tayo next life, Justin. Habang kumakain nga, naisipan na namin iroleta yung mga regalo na pinamili namin kung kanino mapupunta. Kahit kulang nga kami, kasama pa rin sa exchange gift yung kasama namin na hindi nakapunta.
Something funny. Santa, tell me if you're really there.
Ay, thank you.
Useful ba yan?
Oo, useful yan.
Akala ko kasi funny.
So funny to.
Ano ba yan?
Ano ba yun?
Okay, it's my turn.
Nakakatawa.
Kay Alholly.
Merry Christmas!
So, tatlo na lang kami natitira. Si Tin, si J
Ako naman.
Yung kay, yung kay, ano pa, kay Alhol.
P. Last one. Kung sino kay J P at kay Tin ang mabubunot ko. Ang ganda kaya.
Ba't di tinatanggal yung mga na, ano, nabubunot na?
O, Tin, walang nakabunot sa'yo. <laughs> Sinabi niya kasi kanina. Sinabi niya kasi kanina.
Hindi, mag mag-shuffle na lang kayo. Yung...
Hindi, si Tin at si ano na lang.
One, two, three, go. <laughs> Pinapunot daw para.
Nakakainis. Ano yan?
Thank you.
Ano yan?
Ay, tingnan mo! Tingnan mo!
Ano yan?
Ano to?
Ga, plano din namin na maglalagay kami ng piso kanina.
Bre? Unleash. Ano Unleash? Romance. Pabango?
Secret.
Pabango. Walang bagay sa kanila. Buti na lang.
Play, flavored dildo.
Ha?
Flavored condom.
Magkatabi pa sila, sila pa yung nakakuha.
Ay, thank you ah.
Ano?
Funny nga eh.
Nagilid ka.
Some, hindi, something useful naman din siya.
Ay, nice.
Ganda yan.
Yeah, I like it.
Ang cute nito.
I love this. Pero ito, okay lang naman.
Thank you.
Sige, tanggalin ko na. Bakit hindi na pulutong siya? Ano to?
Ay, room spray.
Yeah.
Nice. Magamit ko sa kwarto.
Uh,
Salamat.
Welcome. Thank you, perfume din.
okay, yung sa akin naman. Ah, buksan niyo na muna yan.
Ay, buksan natin kung anong amoy.
Ay, huwag niyo na amoyin. <laughs>
Ano yan?
Ano ba to? Hindi ko ma... <laughs> Kuko ko.
Gusto mo open ko?
Thanks.
Ba't pabungo?
Mabango. Thank you.
Eh.
Ang ganda. May paamoy.
Shala.
So, saglit lang.
Unleashed Romance. Uy, ang bango! Pang romansa!
Parehas.
Hindi, magkaiba yan. Magkaiba, magkaiba.
Ano pang romansa?
Magkaibang ano. Kung gusto niyo magpalit din kayo, pwede rin naman. Parehas lang yan.
Magagamit ko ba to pag ano?
Ay!
Ayan, ano lang yan.
Sweet siya.
Ito yung gagamitin ko. Which, pag mag-ano kami.
Eh, <laughs>
Ay! Ay, I like it! Paamoy.
Mabango?
Huwag mo na ipamoy sa akin. Ako inamoy ko lahat, siyempre.
Bango, bango.
Huwag yung spray dito talaga.
Ay, oo.
<laughs> Lulugasan ko kayo.
Pang romansa.
Thank you! Thank you.
Unleashed. O, kayo na lang, pumili na lang kayo. Tama lima, diba? Pili
Oo.
Thank you!
na lang kayo. Ano na lang, kung ano na lang mabunot nyo, yun na yun.
Thank you! Jed.
Yung pang-anim.
Tapos kay Justin na maiiwan. Ha?
Tanga, wala pang hangin dyan.
<laughs> Wala pa pang-anim. In the middle sa akin siya.
Eto.
Ayan.
Ikaw, J P.
Dude, ito, yan, yan.
Eto?
Oo, yan, yan.
Ikaw, Lori, pumili ka na kahit sa dulo.
Eh.
Parang nakakapili naman talaga. Sa random naman talaga yan.
Eto? Oh, buksan mo na lang.
Yay, thank
Buksan mo yung sa'yo.
Tanga.
<laughs>
Buksan niyo na.
Gusto ko sirain pa. Dapat
At ayan nga, may pag-giveaway si Madam Chara sa amin. Mga tumbler. Maraming maraming salamat, Madam. After nga namin kumain, na dumiretso kami dito sa Jollibee. Gusto daw nila kasi mag-ice cream. Pak, ito yung mga tropa namin, mga sala-sala eh. Yung tipong pag-aalis ka kailangan marami kang hawak na pera. Yung tipong lista now, pay later. <laughs> Yung meron munang isa magpapaluwal, tas pagka-uwi magkukumputan na. After nga namin kumain dito ng ice cream, ay naisipan namin na dumiretso ng Tomas Morato. Nabitin kasi yung mga akla, gusto pa daw mag-chill. Bale dito namin naisipan na dumiretso sa Oak Top. Nilubos-lubos na rin kasi namin yung mga araw na magkasama kami, gawa na minsan lang din kami magtagpo-tagpo. Bale dito na nga lang din namin naisipan na ituloy yung bonding moment namin. Yung tipong chill lang, tamang kwentuhan, tamang reminisce lang ng mga moment na magkakasama kami noon. Yung tipong wala kaming iniisip na problema kundi kasiyahan lang. Yun lamang, hanggang sa muli.